Ma? Saan na kayo? Wala man ba doon? Lami gali tulog yun yaw. Isamin ako muna tulog. So yung good morning mga katikalon. Bali dito pala kami natulog sa shop.
Tubig mo, wala tubig.
Tubig na.
Panghugas lang ba, pero inumin. Mabili lang tayo din siguro.
Yung ano.
Wala gato lang dito.
Ayan, may laman niya. Ay, yung nga pala, magbili na lang ng isa pang ano.
Panghugas ka sa plato, pwede dito.
Wala ay, sa kabila. Bales, yung sa basketball court, papasok. Wala, baha na rin doon. Hmm. Baha na rin yan dyan.
Ipapamigay sa mga neighborhood. Sa mga nasalanta ng bagyo <laughs> mga kamag-anak no. Ayan, nagluto kami ng arroz caldo guys.
Total. Ay, sabi. Ito, no? Alright. <clears throat> Grabing baha dito. Mabanta. <laughs> Yung pyro, wala na. Sila. Uy. Ano, tama. Bayungin na. Kagwapo rin yung kahit bagyo na gwapo pa.
Ano yan?
<laughs> Oo, oh, lubog talaga.
Lubog sa inyo ba?
Naglipat nga kami. Sa shop. Sa kagawad. Ayun. Ito yung sa amin. Yan. Aray. Talaga. Motor ko.
Wala na. Hello? Ay, buti na lang hindi naabot yung rep ko. Ay, abot pero. Grabe ng todo. Oh. Ma? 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 Saan na kayo? Ha?
Wala dito, ano?
Ha?
Wala ba ha?
Wala man ba doon? Doon sa kisame na kumuhaw?
Oo eh, mugid eh, ha? Puta, oy, biboy, wala ko brat, tangan yun. <laughs> Kahit ka, oy.
Dalami gali tulog yun yaw.
Eh.
Kisame na kumuha tulog.
Ay, Diyos ko, ginano na naman sa sitwasyon, bali ay.
Ay, hirap yun. Buti kaya lang yan.
Oo, kan man kay. Doon nakapalit lang. Tapos buti pa sila doon, may libreng t-shirt.
Diyan, saan ka ba nabili ng beverage ko din?
Wala ka mura. Eh, wala ka mura kamo. Eh, kapadulog ko. Grabe, baha.